Sup mga bro, we're back at it again para sa bagong episode ng The Sports Bomb. At this time mga tol, usapang LeBron James naman tayo. Alam naman nating lahat na arguably si LeBron James ang greatest player of all time at alam din natin na napakarami ng accolades ang nasa ilalim ng kanyang pangalan. At kahit nga nasa father time na eh wala tayong makitang sign na nag-slow down na siya sa kanyang laro. Kaya ngayong thirty-eight years old na siya, balikan natin ang mga nangyari noong mga nakaraang araw para sa hari ng basketball. In case you miss it, nito lang November twenty-two, opisyal nang nakuha ni LeBron ang kanyang ika thirty-nine thousandth point at siya na ang nag-iisang player sa N B A na nakakuha ng ganitong feat. Panigurado, once na mag-retire itong si LeBron sa N B A, baka siya lang ang natatanging player na i-score ng forty-one thousand career points. At same day, nag-move din siya sa ikapitong pwesto sa all-time three-point made list, passing Vince Carter at si Damian Lillard na ang susunod sa kanyang listahan. At nito lang nakaraang araw, sa kanilang pagkatalo sa Philadelphia, may dalawang record din ang nabasag si LeBron. Isa na rito ay siya na rin ang all-time leader in minutes played, passing Kareem Abdul-Jabbar, at dito rin niya nakuha ang worst loss of his career na kung saan sila ay natalo via forty-four points blowout. Isa pa, this was the first time in thirteen straight years na kung saan hindi siya nakakuha ng kahit isang rebound. Ang huling laro na hindi siya nakakuha ng kahit isang rebound ay year twenty ten pa kontra sa Minnesota Timberwolves. At hindi lang yan, alam nyo rin bang twenty straight years nang nag-a-average si LeBron ng twenty-five points per game kada season? At idagdag pa natin na siya lang din ang natatanging player na nakapasok sa top ten ng points, rebound, assists, steals at blocks all time. Napakahaba talaga ng credentials ng ating Lolo Bron. Siguro kung hindi lang siya four six sa N B A Finals, wala nang argument ng LeBron versus M J sa GOAT conversation. Kayo mga tol, anong masasabi nyo patungkol sa M J versus LeBron GOAT conversation? Comment down below ang inyong mga opinion. Kaya so mga tol, yan na muna para sa bagong episode na inihain ko para sa inyo. See you next episode. Peace out!